Kamusta po kayong lahat? Kamusta na mga kababayan? At ah, ito po tayo gagawa ulit ng ah, isang ah, vlog. At ah, ating pong opinyonan ng ah, opinion po ng iba. Share natin yung ating ah, punto de vista sa kanyang ah, opinion at sa kanyang ah, saloobin doon sa nangyaring, ah, alam niyo po yun, yung pagpapalibing kay Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Ah, ating pong titingnan dyan, ano ba yung ah, mga background niyan, kung bakit ba napalibing si Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Ah, ating po pakinggan ang kanyang ah, sinabi at ating ah, bibigyan po ng reaksyon.
Yung hayop na Marcos na bata? Sandro. Kupal ka. Tarantado, hindi maililibing yung, yung senior na Marcos. Kung hindi dahil si yung hayop na Marcos na bata?
Ayun.
Sandro. Kupal ka. Tarantado, hindi maililibing yung, yung senior na Marcos. Kung hindi dahil kay Digong. Si yung
Ayun, mga kaibigan, oh. Hindi daw po maililibing si Marcos Senior kung hindi dahil kay Digong. <laughs> Ha? Kung hindi daw po dahil kay Digong. Ngayon, panoorin natin yung ah, ibang video pa at ah, ating opinyonan nga po. Titingnan natin kung ah, ano ba yung kanyang ah, ah, pwede nating maisama sa kanyang opinion.
Kanang I C C, gusto lang gyud nako ni igawas dere. Timan-i ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan?
Oh, ayun, nabigyan daw po ng Hero Cemetery yung si Marcos Senior dahil kay Digong. Diba? Yan yung sabi ni Baste. Eh, ngayon, na uh, titingnan po natin yung ah, sinabi naman ni Digong kung bakit ba niya ah, kung bakit ba niya ipinatuloy yung ah, bagay na yon, yung, ah, yung ah, pagpapalibing, ah, pag yung burial ni Senyor ah, Marcos.
President Rodrigo Duterte says he gave the go signal to bury former President Ferdinand Marcos at the Libingan ng mga Bayani hours after the Supreme Court allowed the hero's burial for the late dictator.
Ayun. So, ipinalibing po ni Digong hours after na mag-decide yung Supreme Court, di ba? <laughs> So, hindi po si Digong, mga kaibigan, ng ah, kumbaga yung last say ay nasa Supreme Court, mga kaibigan, hindi si Digong. Ha? Ating panoorin yung iba pa, mga kaibigan, at ah, ating opinyonan nga lahat yan. Titingnan natin muna yung mga video, ha.
The Communist Party of the Philippines, or C P P, urges President Rodrigo Duterte to reverse the burial of the remains of President Ferdinand Marcos at the Hero Cemetery, calling it a historical wrong. In a statement, the C P P says Duterte, quote, exhibited gross disrespect and insensitivity to the Filipino people's sufferings. The C P P says the burial symbolizes the completion of the political resurrection of the Marcoses.
So, yan naman yung sabi ng mga makakaliwa, di ba, na nag-abuse daw at, at walang ah, Walang ano si ma, si Duterte, wala, wala siyang sipatya sa mga biktima. And then ito naman, isa naman itong uh, video ulit.
Families actually. It has degraded into something like others took it as a family matter. It's Ferdinand Marcos and the nation.
Sir, why do you think he deserves to be in the Libingan ng mga Bayani?
Because he, because he was a great president and he was a hero.
Oh, he was a great president, sabi ni Digong Duterte, si Senior Marcos. <laughs> Oh.
Ano yung sabi nila na hindi daw totoo eh. Wala naman na silang pinapalabas na except that a, a mother statement.
Oh, walang mga statement daw na nagpapatunay na siya ay gumawa ng mga kung ano-anong uh, ano yun, pagpapahirap sa Pilipinas. Oh, wala daw. Si Digong na nagsasabi niya na. And then tingnan natin ulit ito.
We received po information that uh, the Supreme Court might decide on Tuesday about the Mar- Marcos burial at the Libingan ng mga Bayani. What can you say about that, Mister President? Thank you very much.
We will follow what the Supreme Court says.
Ayun, oh, we follow what the Supreme Court says. Oh, napakaliwanag yun, di ba? Factual. Oh, na sinusunod ni Digong yung sinabi ng Supreme Court. Dahil although nag-express siya ng support, pero yung burial ay hindi yun uh, tawag dito, sarili niyang desisyon, di ba? Nag-rule ang uh, Supreme Court doon nine versus five in favor dun sa burial ni President Marcos Senior na ini-state noon, nung kanilang decision na yun, qualified siya dun sa nag-i-exist na batas ng mga panahong yun. Kaya kung, kung if ever na uh, halimbawa gusto ni Duterte, eh, the burial would have not happened without this legal ruling. Kahit pag gusto niya yan, di ba? Hindi mangyayari yung uh, pagpapalibing o hindi pagpapalibing pag wala yung legal ruling na yan. Yung legal ruling ng Supreme, ng Supreme Court ang naging basehan kung bakit natuloy siya maipalibing doon. Di ba? Saka yung uh, rules for burial doon sa libingan ng mga bayani na nandun sa yung yung rules doon, yung nakaset doon sa mga past administration, eh allowed doon i- i- ilibing yung mga former president and soldiers. Oh, okay lang na ilibing no, kaya lang yung kan yung mga nakaraang administration, wala silang ginawa doon na para bang uh, i-block yung uh, ganong klaseng uh, qualification. Walang ginawa doon from uh, ano ba yun, uh, E R A P, Gloria, P F B R, walang ginawang ganon. Okay, pati panahon ni Cory na Sila ay, ah, tawag doon, yung may, may polisiya na ginawa na parang, ah, itong dictator na to, eh wag natin bigyan ng burial diyan. So walang ginawa yung previous admi-, ah, mga presidents, administration, no. Well, hindi sila nag-set ng, ah, clear restrictions. Kaya itong si President Duterte, 'di ba? Eh legally, yung posibilidad na mailibing yung si Marcos doon sa time niya, eh talagang pwedeng ma-approve yung option na yon. Diba? Kaila, tala, okay lang yon. Kasi wala ngang ano eh, walang nagbabawal. Wala naman de, wala naman nagde-declare na parang, ah, doon sa panahon ni Duterte, doon sa term niya, eh, doon sa kanyang, ah, tawag dito, yung kanyang mga, ah, kautusan, di ba? Yung mga wala namang Republic Act na ginagawa siya, wala siyang iniuutos na kahit anong, ah, tawag dito, mga president's, ah, order. Walang ganun eh. Oh. Hindi, hindi rin parang masasabi natin na political compromise kasi ano eh, di, yung, ah, Supreme Court nga kasi ang nag, nag-decide at sinabi ni Digong na since Supreme Court yung nagbaba na niyang ganyang order, ipa-follow natin ngayon yung law. Oh. Hindi si Duterte ang, ah, only reason, di ba? Kumbaga, it could have been reversed before Duterte. Kaya lang, ang nangyari nga, eh, hindi, ano siya eh, kumbaga, may, may time na para ma-remove yung ganong ano eh, yung ganong, ah, pangyayari sana. Kaya lang, however, walang legal action silang ginawa. Wala na kahit anong, ah, policy o kahit anong, ah, condition na pwede mangyari sa future, eh, hindi talaga marerestriktuhan yung, yung, ah, burial ni President Marcos doon, di ba? So dahil wala silang ginawa, naging eligi-, naging eligible siya under existing rules. Kasi, di ba, parang, ah, hindi natin pwedeng i-blame si Duterte na, alam mo yon, ah, inignore niya yung parang batas o parang, ah, nag-take place yung, ah, burial ng parang, ah, alam mo yon, ng, ah, ganun-ganun lang na decision niya. Hindi. Ang, ang korte kasi talagang, ah, ang huling may say. Ba? Yun yung decisive, ah, last <laughs> last say. Oh, di ba? Kaya hindi pwede na sabihin natin na yung, yung legality nung, ah, burial ni Marcos ay na kay Duterte ang ano, kumbaga s-, ah, nakasandal sa kanya. Hindi po, mali po. Supreme Court po ang nag-decide noon. Kaya nga sabi ni Digong, kung ibinaba na ng Supreme Court yung ga-, ganyang law, eh mag-proceed tayo. Ngayon, kung hindi ibinaba yan, eh, hindi tayong pwedeng sabihin natin eh magkaroon tayo ng, ah, legal validation. Supreme Court nga kasi ang nag, ano, eh, nag-validate eh. Oh, siya yung, ah, kumbaga parang, ah, Hindi naman niya chinange. Kundi parang, ah, alam niyo yun, ah, nagbigay ng yun nga, yung decisive, ah, yung nag-decisive ng, ah, go signal. Actually si si Digong, kung inyo po talagang uh, ano yan, bago nangyari itong mga kaguluhan na itong mga V P Sara, B B M, Digong was a pro-Marcos, di ba? Digong was a supporter at ah, madaming ano, madami siyang ah, sinasabing mabuti, di ba? Before B B M. Kaya lang yun nga, hindi natin alam bakit nagkaganon, bakit ah, they wanted na na parang ah, magkaroon ng ganitong ah, siraan, di ba? So, ganun po mga kaibigan, deserve yung burial kasi ano na eh, ah, parang part na ng history, di ba? Ng yung mga moral debate dyan, sinettle na ng Supreme Court, di ba? Sinettle na yan, yung mga human rights violation at corruption eh, kumbaga hindi naman siya na-disqualified dyan. Sina, ano ng Supreme Court, napakadaming ano eh, napakadami diyang ah, binigay na paliwanag ng Supreme Court. Kung babasahin niyo yung ano dyan, yung ruling nila, ang haba nun. Oh. Kaya yung President's choice na ituloy niya yung pagpapalibing, ha, yung kay Digong, yung President's uh, choice niya, eh legal po yun. Ba? Kasi si Digong na nga nagsabi, respon-, uh, responsable na siyang ilibing si Senior Marcos dahil, ah, dahil doon sa ibinabang kautusan ng Supreme Court. So ayan lang po mga kaibigan, ha. Sayang kung uh, si sina Gloria Arroyo, si PNoy ay nakagawa ng mga laws na para i-block yung burial niya, eh di hindi magagawa ni Digong mga kaibigan. Kahit pa ano, kahit pa sabihin na anong tawag dito, ah, kaalay niya Supreme Court, eh wala naman siyang pakikialam sa Supreme Court ng mga panahon na yan. Ah, makikita mo wala diyang balita na siya eh, parang merong uh, pakiki, anong tawag doon, interference diyan sa ano, sa mga judges, o di ba lumalapit siya sa mga judges. Wala tayong makikitang balitang ganyan. Pinabayaan niya Supreme Court. O, hinayaan niya mag, uh, maglabas ng uh, legal ruling. O. Kaya at least mga kaibigan, tayo'y maunawaan na dito, magkaroon na tayo ng kaunawaan na si Marcos po ay Supreme Court ang nagpalibing, hindi po si Digong. Naghihintay lang si Digong. Ah, although siya ay may support. Ah, pwede siyang may support, pwede siyang walang support. Kaya lang ang susi nga po ng pagbubukas ng gate ng libingan ng mga bayani para ma-qualify si Marcos doon ay nasa Supreme Court po. Diba? Hindi si Duterte po ang nagpalibing niyan. Kung si Duterte ang uh, nagpalibing niyan ng kanyang sinabi na okay, na walang participation sa batas, ha? Wala yung batas eh, parang walang uh, Walang kasaling batas kung paano ba, uutusan lang niya, hindi po pwede yun. Walang option na ganun. Hindi ma-approve yun at siguradong pupunta sa, sa Supreme Court pa rin ang mga sinasabing victims at mga human rights lawyers, di ba, groups, individuals. Maghahanap yan ng legal uh, possibility o legal chances na sila'y manalo at wag maipalibing, diba, si Marcos Senior So yan lang po mga kaibigan, isang maiksing vlog, vlog lang po at para magkaunawaan tayo dyan, diba? At matagal na nga ang issue yan. Ah. Ang inaakala kasi ng mga D D S, eh <laughs> si Duterte nagpalibing. Hindi po. After, ah, after na ibaba ng Supreme Court yung ruling. Ah, at uh, hinihintay nga ni Digong yon, oh, sinabi niya kay, kay B B M na nasa Tacloban siya. Tinanong niya si B B M, it's your choice. Oh, kaya si B B M, ano agad siya, kumilos agad siya na from Ilocos Norte, pumunta sa libingan ng mga bayani, dalhin siya doon, di ba, sa huling hantungan ng uh, kanyang ama. So ayan lang po mga kaibigan. Ah, hindi yan ano, hindi yan na ginagawa ng issue. Kahit si Digong na nagsabi, nangingibabaw ay yung batas, di ba? Kung ano man ang desisyon ng mga husgado, nagbotohan sila, yung batas na lalabas doon, ha? Actually, uh, fifteen, ha? fifteen judges yun, ha? Yung, yung isa yata doon nag-abstain, no? Lima ang ayaw, nine ang uh, bumoto. Oh, good, tuloy natin yan. Yan ang, uh, diyan nagbase si Digong. Oh, yan lang po mga kaibigan. Salamat po. At, uh, ito kasi isang issue na sana ay ma-resolve na. At uh, ginagamit nga po sa fake news. <laughs> O yan, at na marami din na bibiktima. <laughs> Okay, maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa muli po, ah, isang maiksing vlog lang. Ano po kayo? Sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan at uh, mabuti po ang ating uh, kalusugan. Maraming salamat po.